Pag hindi kita nakikita nagla-live, nawawala na ka na ano. Sabi ko, wala na yata.
Pinapanood mo ako lagi.
<laughs> Araw-araw yan.
Nung nasa Thailand ka. Ilang years ka na sa Thailand?
Oo. 35.
Oh, ganyan lang.
Asawa ko, Thai.
Ah, Thailand ang asawa mo.
Sarap. Uy!
O, taas mo ngayon ito. Sakit pa?
Ay, oo. Nawala yung sakit. <laughs> Ako, malaki yan.
Dito ka, mami.
Grabe yung sa akin. Ang sakit ng likod.
Anong masakit sa'yo?
Ang sakit. Sa lahat masakit.
Galing ka pa ng Thailand yan.
Oo, kanina lang ako dumating.
Ganun.
Talagang umuwi lang ako para ano.
Ilan taon ka na, mami?
Next month, 70 na ako.
Wala naman sa itsura.
<laughs>
<laughs> Ang dami mong pilay sa likod, oh. Baluktot, oh.
Kaya nga eh, sabi ko nga nagkabako-bako na yung likod ko eh. Kaya ang sakit ng pakiramdam ko.
Ito, ang tigas, oh.
Ito, ano, numb.
Nagnanam.
Uy, matagal nang numb ito. Kaya lang dinadaan ko sa exercise. Araw-araw ako nag-exercise. Kaya ano, inabot ng 10 taon.
Mm.
Numb lahat yan.
Kamay, hindi naman.
Ito lang, since nung, ano, parang frozen nung ano.
Taas mo nga.
Kasi palipat-lipat eh.
Mm. Hindi siya masyadong malala.
Ngayon, nandito masakit.
Hindi siya masyadong malala.
Oo. Mm-mm.
Kabila.
Ito, hindi.
Hindi.
Hindi. Dito ako naoperahan.
Naoperahan ka? Sa kilikili?
Oo, kasi nagka-breast cancer ako eh.
Ah, wala yan. Okay lang yan.
Oo.
Matagal na?
Ano, 1 year na.
Mm.
Cancer free na ako ngayon.
Mm. Yuko ka, mami.
Ako, Diyos ko. Sabi nung mister ko, ayaw niya ipapuputok yung, ano, yung ulo ko. Baka daw ako, no.
Saan ba kayo sa Pilipinas?
Tarlac lang, dyan lang kami
Diyan lang ako sa ano.
Sa Almedia.
kuya, papuntang Gerona.
Diyan lang kami sa Alvindia.
Almedia, Tarlac City.
Alvindia.
Pwede kayong pumunta sa amin sa ano.
Pinagawa na natin ng ano,
Ng...
kulungan ng aso.
Ah, doon. Papa sa Manuel ba?
Ah, puta rin.
Hindi.
Ah.
Doon.
Alam niyo yung Santa Cruz?
Santa Cruz, Aguso.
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 Hindi, ang layo na nun.
Hindi, baba.
Aguso.
Mm.
Aguso. Eh, kanto doon sa Santa Cruz, papasok sa amin.
Sa may ano po. Salapungan. Salapungan. Tapos Aguso.
Opo.
Tapos Almedia na po.
May ano doon? Ba? Resort, gano'n?
Oo.
Ah, may resort ka?
Marami ata. Hindi, wala.
Okay, relax.
Kaya kayaman mo na ako man eh.
<laughs>
<laughs> Uy. Uy.
Mm.
Uy. Eh, pa-iron na ako pero lima kanini. <laughs> Uy. Sarap. Uy!
O, taas mo ngayon ito. Sakit pa?
Ay. Oo. Nawala yung sakit. <laughs>
Okay. O, dito ka, mami.
Naku po.
Anong pangalan mo nga pala, mami?
Eto na po. Baby ang pangalan ko sa bahay.
Baby.
Oo. Yung Facebook ko, Ruby.
Ruby.
Pag hindi kita nakikita nagla-live, nawawalan ako ng ano. Sabi ko, wala na yata.
Pinapanood mo ako lagi.
<laughs> Araw-araw yan.
Nung nasa Thailand ka. Ilang years ka na sa Thailand?
Oo. 35.
O, ganyan lang.
Asawa ko, Thai.
Ah, Thailand ang asawa mo.
Mm.
Pero maganda ka, ha?
<laughs>
Tingala ka, mami. Yan, ganyan lang. Tapos hinga ka ng malalim. Exhale. Relax mo lang yung balikat mo.
Uy! Oho!
Yan, nagnanam pa yung paa mo.
Nam chang lei. Oo. Dito, dito.
Sa paa. Sa talampakan.
Oo.
Okay.
Alam mo, gabi-gabi kita <laughs> napapanaginipan.
<laughs> Tagilid ka, mami.
Pag may nakikita ako ng inihilot mo, sabi ko, ako sana yun.
<laughs> Relax lang po. Yan, sama mo lang. Good.
Uy!
Kabila ako.
Yan, gusto niya ako baby yan, yung ano. Uy! Ay! Ay, pumutok. Pumuputok.
Ilang taon ka na sa Thailand, ma'am?
30, sabi 35 years. Matagal na ako doon.
Matagal ka na.
Mm-mm.
Kailan mo pa natuklasan to?
Nahulog ako sa kama 10 years ago.
Hmm? Tapos nanood ka na sa akin. <laughs>
Hindi, pinaglaro-laruan ako ng mga ano, yung hindi nakikita.
Mm.
Marami kasi doon eh.
Mga ano,
Yung mga hindi nakikita.
kaluluwa.
Mga kuribunto.
Kailangan
Baba ulo mo. Baba ulo. Relax lang po.
Uy!
Oh, relax mo na yung balikat mo. Baba mo na yung ulo. Tigas ng likod mo.
Oo nga eh.
Okay. Hinga.
Matigas pati pagka ano, ito.
Gusto po kasi gitna.
Sentro mo. Learn mo.
Ay, sarap.
Relax lang po. Relax lang po.
L4, L5, ano yung diferensya ko, no?
Oo.
Upo po. Upo.
Wala pa rin. Dapa po kayo. Okay, shoot mo yung mukha mo Sa butas.
Shoot mo kayo, baba kayo.
Yan, okay, thank you. Yan, ganyan ka lang.
Okay, dala ko ulo ng sana.
<laughs> Tigas ng likod mo. Lagyan mo.
Yan, dyan, dyan, masakit. May naipit na ugat dyan.
Kabila.
Hindi ako pwedeng magbuhat ng mabigat.
Ay, wow.
Kaya nagkaganyan.
Okay, tagal. Relax lang.
Okay. Sige. Pero maganda pa yung ano ng lumbar mo, flexible pa.
Flexible ang katawan ko kasi dahil exercise ako everyday eh. Pero parang kumikirot yung lumbar ko.
Yung, Kikirot lang yun.
Nagpa-constipated pa ako minsan.
Oh?
Oo. Tapos sumasakit yung sikmura ko, yung tenga ko. Sakit lang. <laughs>
Relax. Let's go. Okay. Sige, hindi naman. Hindi naman.
Although wala siyang ano, wala siyang ano, ayun. Nakakalimutan ko.
Yung isa.
Sa panguna, tapos tatlo. Mga kamay. Okay. Upo ka, mami. Ang pakiramdam mo? Na-relax ka?
Oo, medyo nabawasan na yung ano, manhid, oo.
Manhid, no? Pero babalik ka pa sa akin. Hanggang kailan ka ba dito?
Hanggang June.
Oh, matagal pa.
Oo. Kasi sinadya ko talaga <laughs> dahil magpapahilot nga ako, alam ko babalik mo.
Opo. Babalik ka sa akin Wednesday.
Relax lang po.
Wednesday, okey.
May papagawa ko sa'yo. Gawin mo lang every morning.
Okey.
Sasabihin.
Oo.
Sige, tayo mo nga, mami. Tayo mo.
Ah, oo eh.
Masakit pa yung frozen mo?
Hindi.
Nawala na. Taas mo nga.
Nawala na. Ito, nabawasan na yung sakit sa likod ko.
Sa balakang.
Hindi na, pag kanina, masakit na masakit.
Mm.
Ayan, nabawasan na.
Meron pa akong gagawin, mas maganda. Sige, okay na, ano?